Ngayon. Ito na yung ating aericado mga idol na pindot mo kasi idol. O, sige, tuloy na natin ha. Diretso na tayo sa ating uh, luto-lutoan ngayong araw. O, araw po ng Monday ni, araw ni Eugene Ray. Ba talaga nag-comment na naman sa happy birthday idol. Mga taga CHB Corporation, at etch saka ganda sa my car, si Sir Manny Paulino. Happy Monday, Sir Greggy, Sir Ayan Asuncion, Sir Jeff, and Sir Ayan. Uh, Sir Mark and John. Ito lang yung talong, no? Madali lang to mga idol. Balatan lang natin ng talong, hiwain ng cubes at pagkatapos ipagulong-gulong natin sa ka ba gumulong-gulong sa buhangin? Ito, ipapagulong kita sa... Ah, sa Kama de Arena. <laughs> all right, uh, Arena, sa Tina Arena. Ayan, uh, si Mami Tina at si Mami, uh, Asi Rio. Uh, we all man Pohay, magandang araw. Pagkatapos natin magpagulong yan sa ating arena, ang uh, pampakapit ng uh, relasyon. Kung gusto mo kung uh, dry or uh, wet, Pwede rin, idol. Yan, butter natin. Pagkatapos, eh, syempre, para maging crunchy yan, ha? Ah, Laglagyan, lag din natin ng cornstarch! Salt and pepper and paminta. O, oh, yan. Tapos, lagayin natin ng egg. Tapos, eh, ito, pibrito na natin. O, oh, mura lang to. Masustansya na. Budget meal pa at abot sa kayang halaga. <laughs> Ayan ang ating uh, napakasarap na crispy bites talong. Para sa ating uh, ay recipe ngayon mga idol sa uh, ating uh, recipe ni Idol Santi. Walang iba kundi ang uh, ay ricado, ang pinakamasarap na ay ricado sa balat ng radyo sa IFM Super. Yeah?